At nakasaad na rin po sa desisyon ng ating Korte Suprema na bagamat ang broadcast media ay mas nakokontrol ng gobyerno, ang paghihimasok sa prangkisa kapag yan po ay uh, narariyan na ay isang paglabag sa karapatan ng malayang pamamahayag. Buo po ang aming loob at tiwala sa hukuman na sa mga panahon na nagkakaroon ng banta sa ating mga karapatang demokratiko, itataguyod po ng ating Korte Suprema ang supremacy ng ating saligang batas. Hindi po namin utang na loob sa Kongreso ang aming kalayaan ng malayang pamamahayag. Hindi po base sa batas, ordinaryong batas, ang aming karapatan kung saan kami malayang nakapagsasalita sa mga issue na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Yan po ay karapatan na ibinigay sa amin ng mamamayang Pilipino nung sila po ay binigyan ng bisa ang nineteen eighty-seven Constitution. At hindi lang po nineteen eighty-seven Constitution ang nagbigay ng ganyang karapatan sa amin. Mula pa po nung Organic Act ng panahon ng mga Amerikano, narariyan na po ang karapatan ng palayang malayang pananalita at malayang pamamahayag. Ang nakakalungkot lang mga partners, bagamat matagal na akong nakikibaka kasama nga media practitioners para dito sa kalayaan na ito, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang parte ng Southeast Asia, tikom ang mga bibig ng ibang mga media outlets pagdating sa S M N I.
Malinaw.
Sabi kasi nila, kayo kasi supporter ni Duterte, kayo kasi supporter ni Marcos. Pero ang hamon ko naman sa kanila, sana nakasaad na ang kalayaan ay nakabase sa kulay at paniniwala. Ang karapatan ng malayang pananalita, pinoprotektahan, hindi po yung mga salita na pumupuri. Pinoprotektahan po yan para sa mga salita na hindi kagusto gusto ng mga mayorya. Dahil bagamat hindi po nila gustong marinig yung mga ganyang salita, ang katotohanan, baka ang solusyon sa ating mga hinaharap na paghamon ay nakabase sa mga salita na ayaw nating madinig.